Oh, ay bili mo namang sa data.
<laughs> Isang daan tali, Tito.
Ay, paano mo magagawa?
Para tayo magdi-deliver sa Divisoria at isang daan. Thank you po. <laughs> Ayan po.
Thank you very much.
Uh, ayan, kaya po itutuloy na.
Thank you.
Sige po. Libre po, wala pong bayad.
Salamat.
Welcome po.
Boy, salamat bo.
<laughs>
Talagang ikay.
Hello po mga kadilag, good morning po. So for today's vlog po mga kadilag, ay kami po ay mamimitas ulit ng mustasa dahil kagabi po mga kadilag ay mayroon pong umorder ng mustasa. At yun po ay nasabi ko na kay mama. At yun pong ating pipitasing mga mustasa mga kadilag ay ipapamigay po sa Team Marites at saka po sa Team Hitik. Bali mga kadilag, ang order po ay one hundred pieces na tali ng mustasa mga kadilag. At ang umorder po na yun ay si Tita Ninang. At ako po ay naririto na sa taniman. Ayan, pwede po si Tito.
Kaya kaya talian iyan.
Kahit ah,
Oh.
Kaya ka natin talian yung daan-daan mo.
<laughs> One, one hundred pieces, Tito.
one hundred ano? Ba?
Pitas ka na din sa iyo.
Kaya na bagay pa mamigay.
Abay sa Team Marites at saka sa Team Hitik.
Oh, ay bili mo namang sa data.
<laughs> Isang daan tali, Tito.
Ay, paano mo magagawa? Paano magagawa? <laughs> Ay, hindi, baka hindi hanggang twenty lang eh.
<laughs> Ah, madami na rin. Ilang planggana kaya? Baka apas na ito ang inyong mustasa.
Aba, aba nga hindi ubos.
Oo. Ayan, thank you po kay Tita Ninang.
Dami na. Dami naman.
<laughs> At pwede po si Talambo. Kasama ang kanyang papa. Nasamahan mo ang papa?
Ingat ka lang bo.
Ayan po. Magaganda naman ang mga mustasa. Oh. Yan po mga kadilag ay organic. Wala talaga yung spray. Ayan po, at si mama po ay talagang paspas ang pitas. <laughs> Mama, paspasin mo. <laughs> Sinabi ko po kagabi kay mama kung wala ng order na tali. Ay nagulat po yan. <laughs> Napakadami. Abay, ayaw mo na yun. Oh. Apas agad ang inyong <laughs> mustasa. Tanim na laang ulit. Oh, tita, magpitas ka na. Tsaka kay tatay. Ha? <laughs>
Kami at Marites ay.
Oo, oh, Team Marites. Ay, meron din sa Team Hitik. Bibigyan ko din po. Yan po mga kadilag at tutulungan ko na si mama habang hindi pa nasikat masyado ang araw. O hindi pa mainit, mga kadilag. Si mama naman ay...
Nahalo. Tama ito ang ulo ng mga marites.
Oo nga mga kadilag. Ngayon ay malalaki ang alon kaya walang nakapamiwas o nakapaglambat ng isda. Kaya tama-tama ang ulam ito. Bay uwi, ah, kalalaki naman po mga kadilag ang dahon. Malulusog ang mustasa ni Mama.
Spray, spray.
Hmm. Napaka-organic. Para tayo magdi-deliver sa Divisoria at isandaan. <laughs>
Madali na.
Hmm, malapit na mapuno Mama ang isang planggana. Update po mga kadilag, si Mama ay nananaig na laang ng malalaki. Si Tita at Tito ay namimitas na din. Kami po ay nakaisang planggana na ni Mama, mga kadilag. Ayan po mga kadilag, at si Mama po ay tumigil na pagpipitas. Bale ito po ang nakuha. Isang plangganang malaki. Wow! Yan po ay tatalian at huga, hugasan at saka tatalian.
Sige, at wala na. Ha? Ayun na si Pabaga.
Ay, may isa pa rin nasa sa Samara.
Si Mara.
Baba eh. Oo, oh, meron doon. Samara ba? Sabi niya, sabi ang kuwan doon.
Sila Tito ay madami pang pitasin. Oh. Maganda yung kay Tito, oh, tali ka agad. Huhugasan na laang mga kadilag.
Hugasan na lang.
Ay pupunta na doon kay Mama. Ayan, at dinala na po dito sa gripo mga kadilag yung atin pong mustasa. Hugasan na po namin ito ni Mama at tatalian. Ayan, at yun naman po yung kala Tito. Ilan tali kaya ayan, hani?
Bibilangan na natin nila.
Oh, bibilangan na, bibilangan na at di-deliver na sa Divisoria.
Much, much, much later.
Yan po mga kadilag at ilalagay na po sa tricycle po nila Tito. Sasamahan po ako ni Tito mamigay sa Team Marites. At dahil ito'y sobra-sobra, ay mamimigay din po tayo ng mga Marites sa tulay.
Ay, dito, dito, dito. Sumakay ka rito sa una ka.
Ano ng mga Marites?
Ha?
Sa mga Marites.
Kasama natin si Talambo.
Oh, ay yung Team Hitik pala, ipapagtira ko na.
Hmm, tuloy. Tira, tira.
Ayan po, at kasama ko po ay si Tito at saka si Talambo pamimigay ng mustasa. Una po namin bibigyan ay dito ah, sa may kala Tio Idik. Oh, gulay! Para sa Team Marites. Shayna, halika na! Halika at may paring gulay.
Oh, libreng gulay!
<laughs>
Woo! Walang tao!
Oh, libreng gulay.
Tawagin ko lang si Ninang Ma.
Bago mo, ninong ko eh. At dito ba mga tao ah?
Oh, ma, halika, libreng gulay. Para sa Team Marites. Oh.
Woo! Tigil ba?
Ah, tigda dalawa. Ayan, at bibigyan na po ni Tito. Oh, dalawang tali eh. Dalawa, dalawa.
Dalawa! Oh.
Ate, ay para sa Team Marites. Yan, si si, si Kan po ang kumuha para kay Shena.
Dalawa! Eh, di Marites ah. Hindi naman bibili. Oh. Team Marites.
From Tita Ninang. Yan.
Ilan dito sa kabila?
Dalawa din. Ay, bye si Tia.
Dalawa.
Oh, yan po from Tita Ninang. Thank you po. <laughs> Ayan po.
Bale, si...
Team Marites.
Si Amy.
Si, si Amy, si Amy. Tigalwa, yan eh.
Oh, tigda dalawa.
Kaya, pwede ba?
Ah, blessing na naman ng
Mm-hmm.
ating ano ah, ang sponsor.
Ay, doon sa bayo na kaya. Huwag na.
Salamat po.
Welcome po.
Maraming maraming salamat po. Hindi na bibilhin.
Pwede na, ti, Ate Ma, yung sa inyo. Oo, Bo, let's go. Ayan po, at kami po pupunta doon ang mga kadilag.
Kaya nga.
Tao po. Ito po ay mga tropa din ng Team Marites. Ayan po, at si Talambo po ang... Bo, ikaw magbigay buha.
Bigay mo, bo. Napa sila, tira, iba.
Tawagin mo, mga anay.
Ito ay from, ano, Tita Ninang.
Dalawa, da, dalawa, dalawa.
Tita Nina.
Oo.
Galing sa ano.
May nagbigay.
Si Virgie, kaya diyan ah.
Welcome. Kuda po, para sa tropa ng mga Team Marites.
Ayan, oh, kuha ka dalawa.
Ano, bibigay lang.
Hmm, bigay lang niya.
Oh.
Ba't pinamamahingi na ninyo?
Ay, may nagbigay po.
May nag...
Ah, thank you very much.
Uh, welcome po.
Yun.
Kadilag, thank you ha.
Oh.
Ah, pa sila, yung pang si Kondo na.
Walang limutan, tuloy-tuloy lang tayo kahit wala na.
Oo.
Oh.
Oo.
Oh.
Ayun si Kondo na.
Ha?
Yung ate.
Ay, ado, ay, ay, sa bagang ado. Ay, kakalala.
At kami pupunta na doon ah.
Oh, kami pupunta na sa tulay.
Tulay. Napa sino pa diyan ah?
At sobrang dami po na ito mga kadilag.
Ba, wala, hindi na lang nababawas.
Ay, oh. Ay, nabigyan na po namin ng Team Marites. Tapos ay napagtabi ko na din po ang Team Hitik. Mamaya ko po ibibigay.
Ano ba?
<laughs> Pwede po, meron po kayong mustasa. Hindi po, libre.
Hindi po, hindi. Nag, libre po, libre. May nag-sponsor lang sa kay Kadilag.
Libre. Oh.
May doon na, nabigyan na pare.
<laughs>
Oh.
Bigay mo na, bulbo. Ayan.
Bali, lala, nabigyan. Ilan lang dito nabigyan? Thank you.
Welcome po. Sige po. Tatlo. Tatlong Marites.
Ilang bahay? Wala, ilang bagang bahay? Wala si Mervin na, hindi na.
Oh. Nasaan si Kuya Mervin po? Ah.
Wala.
Ayan po at nagdadala din si Tito dito sa kanyang mga tropa.
Hindi ko lang may nagpadala lang.
Uh, ba, nagagawa pala ng bahay dito.
Boss! Sa iyo, eh, kung kukuha pa tayo, bibigyan ko ng wala naman ng tao. Oh, tanggapin mo muna ito.
Ah.
Biyaya.
Ibig sabihin mula sa Korea, baka tayo sumikat na yan.
Oh, mura, ay di ba, ipakita ka tura Korea.
Ay, wala lang dyan naman.
Para mo, maka.
<laughs>
Ayan, okay, sige.
Aba.
Masipag. Sige po.
Dali na kami. Salamat.
Oh.
Thank you kay Kadilag.
Oh.
Shout out out.
Shout out. <laughs>
Hindi tayo tulay.
Pupunta naman po kami mga kadilagay sa tulay.
Oh, kay Willie, yung mga bahay diyan, ano eh.
Oo. Madadaanan natin dito. Wow. Magde-deliver pa kami. Madami pa.
Kasi kuya, wa, kita
Oh, kuya. Mustasa.
Hindi. Pahingi lang ito, libre.
Oo. Oh, oh.
Ay, gawa na si Cadillac. Oh, ano ba?
Pwede po.
Dalawa.
Sila, sila.
Hindi, dalawa na, pati.
Dalawa na po.
Oo.
Ayan.
Salamat, salamat po sir.
Welcome po. Oh. Let's go, Talambo.
Pupunta mo.
Ay, bibili na ako dito na muna. Salamat po sir.
Oo.
Oo. Oh.
Dahil pa kayo.
Dami pa. Ayan, dito po ipamimigay din kami mga kadilag. Oh, tao po. Kuya, mustasa. Libre.
Lib libre, libre ito, libre.
Oh, walang bayad.
Oo.
Oh.
Eh, salamat. Dalawa, dalawa.
Welcome. Doon na, sa kabilang bahay.
Sino pa natin ah, sa kabila.
<laughs> Ayan mga kadilag, dito po lang sa palibutan kami namimigay.
Kadilag, kay Kadilag.
May nagbigay lang po. Pwede po ate ah.
Thank you.
Oh, welcome po.
Sino ba si Unag?
Ayun, oh, yung mag...
Ay sige, aabot ko na po sa iyo.
Bigyan mo, bigyan mo sa bahay. Iabot na mula sa, sa kabila.
Ah, sige.
Ay, yung isa, si Kuwan.
Si Maureen.
Oh. Ah, sige, kami mo ka na.
Ayan ate.
Sige, thank you.
Ayan, kaya po itutuloy na. Sige po.
Happy Salambo. Salamat.
Ayan po, at dito po mamimigay din po kami ng mustasa. Tao po!
Tuloy!
Ate Axel!
Ah! Ew!
May free mustasa! Lula Pili! Wala, libre po ito. Wala pong bayad.
Tuloy ito, walang bayad. Oh!
Tamang-tama yan, Ate Axel, diyan sa iyong, ano yan, igat. Aba, ayo, tama-tama pala.
Ay, so, so.
Ayan, libre po iyan, mga kadilag.
Mm-mm.
Uh, ayan.
Dalawa.
Kano mustasa?
Ay, hindi po pinagbebenta, kuya.
Hindi na. Ay, sorry. Hindi, oo, oh, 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 sige, oh.
Oh, man. <laughs> Libre. <laughs> Uh, uh.
Thank you.
Okay, salamat.
Welcome po.
Si Aksay, ayun na, si Janice, sabi ka na.
Oh, bigyan mo din si Ate Janice.
Mustasa.
Si Ate Janice po, bigay mo po.
Bata pa.
Uh,
Ikaw, oh.
Eh, no. Thank you.
welcome po.
Tara, tara, marami pa.
Wala na po, sakay na.
Punta sila na, sila, para madali.
Pwede po, Lola, libre pong mustasa.
Saan galing?
Ito po yung from Tita Ninang. Ayan po, libre po, wala pong bayad.
Salamat.
Welcome po.
Isa pa, tatlo mo na. Na kay, kay madami-dami.
Oh, at kay madami-dami kayong kabahayan.
Madami-dami kayo.
Sige po,
Salamat.
Okay.
oho.
Kami dito sa kanto ah.
Babe, si Ate Unak ah. Ate Unak! Oh, dahil po maliit pa yung iyong tanim, ay pwede na agad. <laughs> Ang mustasa, libre. Bigyan mo si Ate Unak mo.
Oh, boy, salamat, bo.
<laughs>
Talaga ikay.
Yan po yung
Kami.
Oh, may naman kita doon ay.
kuwan, biyaya.
Kaya mo lang kami dito, gagala namin mga bahay-bahay.
Oh. Yan po, narito na kami sa may tulay, mga kadilag.
Oh!
Libre pong gulay. Libre ate. Pwede po.
Libre gulay doon. Jack!
Oh, libre.
Ano kayo libre?
Oh, ayun po yung may nagbigay lang.
Ayaw mo ng libre?
May nagbigay.
Bye,
Ito po.
Tampulo.
Ay, libre ito si Ate Jun, ah.
Merry Christmas ate. <laughs> Uh, uh, libre po.
Cadillac, libre nga.
Oh.
Hindi nga, libre nga yan.
Aba, dapat ay nakapalaw.
Nagbibigay ng gulay na libre.
Ano?
Oo, dalawa. Baka sabi.
Oo. Oo.
Tigda dalawa po talaga.
Ado kaya, kay ko na, Kuya Odil.
Dapat ay nakapalaw.
Oh, <laughs> nakapal.
Oh, bigay mo sa Kuya Odil ito ah.
Kuwan, mustasa.
Wala na ito. Wala.
Wala pong bayad.
Ah.
Ay, <laughs> niloloko si Bo.
Saan pa saan?
<laughs> Oh.
Doon na.
Ay, dun, saan tito din? Sige po. Naghahanap pa rin po kami ni Tito ng mabibigyan.
Wala tayo ah.
Dito lang po sa may palibutan. Mustasa po, mustasa. Ayuda. <laughs> Uh, opo.
Ba, may ayudahan eh. Eh, talaga si Talamboy.
Ay, bahay dito ah.
Salamat po.
Baka bahay dito.
Welcome po. Ay, dito po ah. Sino pong tao?
Ay, si nanay, naroon sa likod, nakain.
Ayun. Ay, sige po. Abot mo na din lang po.
Hmm, lagay mo na. Doon sa kabila kay Lily.
Ay, yun, oo, kay Lini.
Hmm.
Ah, kay Lini.
Saan po?
Yun sa isang bahay. Eh, walang tao na nga.
Ah, ay, bigyan mo na.
Pas. Ah, tigda dalawa.
Para mami, oh, tigda dalawa.
Oo, isang bahay. Dalawa.
Para po mami, may ulam na sila.
Ah, sige po. Salamat.
Ayun.
Ah, ah. Saan pa tayo, Tito? Ay, sino yun? Po, at uh, akin na po itong lalabitin mga kadilag dahil dito po kami magbibigay sa mga nanay sa daycare. Bo, ano? Baka ikay malaglag. Ayan po mga kadilag at magbibigay po kami dito sa alma mater namin ni Talambo. <laughs> Sa aming school bo, dito tayo sa kabila. Sa may hagdan. Baka malaglag ka ha. Natulungan na po ako ni Bo. Madami pong nabigyan ng mustasa mga kadilag. Oh, baka may klase. Good morning po. Ah, kami po yung makikipasok na. May bibigay lang po ako mustasa. Oh, sa mga nanay. Oh, sa mga nanay po ito.
Oh, mga nanay, pila na kayo ng
Oh, may ayuda po. Oh. Ay, pwede pala si batchmate. Kaklase ko.
Ate Dada, oh, Ate Dada.
Oh, ate. Pwede po. Mustasa.
Ay, salamat.
Wow. Dalawa ate, dalawa.
Namamahingi. Oo.
Oh, kuha na ate. Kuha na po kayong mustasa.
Namamahingi po.
Opo, libre po yan sa mga nanay. Ate, ikaw, kuha na. <laughs> Oo, libre.
Di ba madami ng kapitbahay? Dito na lang.
Pwede po dalawang tali.
Oo, sige po.
Thank you po.
Basta po mabigyan lang ang lahat ng naririto ngayon. Sige po, kuha na po kayo.
Salamat.
Mm-hmm.
Thank you.
Ma'am Grace, po. Gulay po.
Oh, yung teacher po. Bibigyan ko si Ma'am Presi.
Kakandidato.
Ayan po mga kadilag.
Kakandidato si, ano, si Kuya.
<laughs> Hindi po, hindi po kakandidato. Ako po yung makikipasok na dito sa daycare. Ito po yung room namin dati, mga kadilag, school. Ma'am, good morning po. Ay, mustasa po. <laughs> Yung teacher ko dati. Wala, libre po yan, libre. Welcome po. Ayan po mga kadilag. Welcome po, ma'am. Ano, nabigyan na po lahat? Hindi po, anak po ako ni Jinky. Po, salamat po. Kami po itutuloy na.
Salamat po sa pagulay.
Welcome po. Ubos na po mga kadilag ang aming pong mustasa. Nila Talambo. Talambo, halika na. Hati ka nadadaan. Sakto pala ang bigay natin doon sa mga nanay sa daycare. Paniguradong iyon ay uulamin ng mga bagets. Honey bo, kakain ng gulay. Yan po yung school dati ni Talambo.
Hindi, niluluto na lahat yan nakala sa daycare.
Ah, school mo din dati yun eh.
Oh. Ini, magpipiding sila.
Magpipiding.
Oo, piding lagi kami doon ay.
<laughs> Ubos naman.
Basta, tabo.
Oo, tayo na. Kami po'y pabalik na sa bahay, mga kadilag. Sarap ng hangin po. Madaming nabigyan ng mustasa.
<laughs> Sa dikir ha.
Oo, pati sa daycare. Oh. Na po kami, mga kadilag. Uh, salamat, tito. Iga ang lagayan.
Sige naman.
Ubos.
Lagayon!
Oo.
Go!
Ayan po, at hinahanap ko si mama mga kadilag ay nakay nagmamarites na. <laughs> Kasama si tita at babayaran ko na sana yung kuwan.
A few inches later.
Ayan po, at bibigay ko na po kay mama yung bayad. Bayad na din si tita. Sa iyo ay forty pieces. Sa kay mama po ay forty pieces. So yun ay nagkakahalaga ng eight hundred pesos.
Ay, salamat.
Yeah, ready. Oh, pwede yung one thousand at two hundred.
Salamat po. Oh.
Sila po ay hindi na nanghingi ng ano ah, ng gulay.
Gulay at amin po naman gulay yun.
Uh, and at kay tita po ay bali fifty-two pieces. Ang kabayaran po na ay one thousand forty. Tapos ay yung kay tatay ay nagpitas din po. Walo. Walo lang po ang inabot doon. Yun ay medyo maliliit pa. Kaya bali one to tita honey.
Oh.
Uh, ikaw na lang po ang mag-abot nung kay tatay.
Salamat po.
<laughs> Sila po'y binigay na lang yung kanilang kaparte na gulay sa mga Team Marites at saka sa iba. Yeah. Wala pang maghapon na yung dalawa.
Salamat.
Ikota na, Mek. Nakakota na. Ayan po mga kadilag at ito naman po yung sa Team Hitik. Ayan, ito po ay dadalhin ko na sa kanila. Kung lang po'y maliligo ay igagayak ko na din mga kadilag. Pa-plastic ko na at pagbubukod-bukod din. Po mga kadilag at nailagay ko na po sa plastic yung dadalhin ko sa Team Hitik. Bali, sila Ate Nels pala ay lumuwas kaya itong kapa- kabahagi po nila yung mabibigay ko na din lampoy doon sa Anuling. Tapos ito naman po ah, ay kala Ate Chula. Yan at nandito na po ako kala Kuya Irvin. Dumaan na po ako dito bago pumunta sa Anuling.
Ay, marami na lang dito.
<laughs> Oo nga, magbibigay po ako. O, kumuha ka na po.
Libre lang ba ganyan o ano?
Oo, from Tita Nina.
Wow, thank you.
Ito po kala Ate Chula. Tapos yung iba sa kuha ka na po.
Ilan tayo?
Lumuwas po pala sila Ate Nelson eh.
Kaya nga, ilan tayo? <laughs>
Abay kahit ilan po. Ngayong ano.
Ako'y mahilig dito kaya
Uh, papares pala tayo. Yan.
okay na tatlo.
Oo, oh, okay lang po.
Parang I love you. Charis!
Mm.
Thank you, Lola Ninang.
<laughs> Sige po, iti.
Salamat, Laila.
Ah, welcome po.
Saan ka pa magdadala?
Sa inyo po, sa ano, Ling?
Hmm.
Tsaka kala Ate Chula.
Thank you, ha. Salamat.
Ah, sige po, bye-bye.
Ingat. Salamat po.
Ayan po at narito na ako sa Anuling. Dito na po ako didiretso sa tindahan, mga kadilag. <laughs> Morning po.
Ah.
Mustasa po. Ito po ani po sa amin ay bumili po si Tita Ninang ay bibigyan daw po ang Team Hitik.
Ah.
Oh, bali one hundred pieces po yung binili ay binigyan po yung Team Marites saka po Team Hitik.
Oo, ito nga yan eh.
Oh, ito po yung kala Ate Chula. Ah. Akin na pong ibubukod.
Oh.
Tapos po yan po sa inyo na. Ito po. <laughs> Yan po kap iyan po.
Alin na sa amin?
Lahat po iyan.
Abay, alin na sa atin, Nelsie?
Ay wala po sila sa oo.
Wala nga, nasa Tagaytay.
Ay ang ginawa ko po ikuwan. Nilagay ko na din lang po diyan.
Oh, ay madami naman.
Okay lang po. Sa susunod na lang po ako magdadala sa kanila.
Madami naman ito.
Oh, ay bigyan mo na din lang po si Ate Carla.
Oh.
Ah.
Sige, salamat, Laila, sa may gulay.
Ah. Ah, po, welcome po. Ay, tutuloy na.
Oo.
<laughs> Ayan, mga kadilag. Po at nandito na ako mga kadilag sa pinagtatrabahuhan ni Ate Chula. Ate, aabot ko lang ito kanyang gulay. Ayan po, at bye din na si Ate Chula. Aabot ko lang ito Ate Chula.
Wow. Oh, dami naman.
Eh, from Tita Ninang. <laughs>
Wow, Thank you so much. Sa amin ito lahat. Aba, madami.
Oo, sa inyo lahat nila Ate Set.
Salamat po. Salamat, Delilah.
Sige.
God bless po.
Ayan po mga kadilag at naipamigay na po natin yung one hundred pieces na tali ng mustasa sa Team Hitik at saka po sa Team Marites at sa iba pa pong mga taga dito po sa amin. Sobrang dami pong nabigyan mga kadilag. Kaya thank you so much po kay Tita Ninang sa pagbili po ng mustasa. Sobrang dami pong natuwa at saka po nabigyan ng pangulam. At hanggang dito na lamang po mga kadilag ang aking vlog. Maraming salamat po sa patuloy na panonood at pagsuporta. Mag-iingat po tayo palagi at God bless po. Bye-bye!